Ang Kultong Itim, ang sumpang nagmula sa Bundok Alawan. Bago pa man dumating ang modernong panahon, may isang bundok sa Visayas na tinatawag na Bundok Alawan. Tahimik ito sa umaga, pero pinangangilagan ng mga tao pagsapit ng dilim. Sinasabing ang bundok na ito'y tinitirhan ng isang kultong itim, mga tagasunod ng isang demonyong di matukoy ang anyo. Hindi ito basta kwento-kwento lang. Sapagkat may mga naglaho, may mga bangkay na natagpuan, at may mga umuwing baliw pagkatapos magtangkang sumaliksik sa gubat ng Alawan. Ang kwentong ito ay tungkol kay Marvin, isang vlogger na sumubok sumilip sa hiwaga ng bundok kasama ang tatlong kaibigan, at kung paano ang kanilang paglalakbay ay nauwi sa bangungot. Chapter one, Ang Simula ng Lakbay. Tol, sigurado ka ba dito? Tanong ni Emil habang binubuksan ang kamera. Seryoso, Marvin. May mga nawala na rito. Pre, isipin mo views nito. First ever vlog inside Alawan, Kulto Exposed. Viral agad. Trust me, sagot ni Marvin sabay ngiti sa kamera. Kasama nila si Liza, ang girlfriend ni Marvin, at si Jobert, ang tahimik na tech guy ng grupo. Apat silang pumasok sa gubat, may dala-dalang tent, flashlight, at kamera. Sa umpisa, parang normal lang ang lahat. Mga ibon, puno, at malamig na hangin. Pero habang lumalalim ang gabi, unti-unting nawala ang mga ingay ng kagubatan. Chapter two, Unang Senyales. Bakit parang walang tunog? Bulong ni Liza. Siguro malayo na tayo, sagot ni Marvin. Pero kahit siya, kinakabahan na. Biglang may narinig silang mahihinang yabag. Para bang may naglalakad pero mabigat ang paa. Nang itutok nila ang flashlight sa direksyon ng tunog, walang tao. Pero may bakas ng paa sa lupa, pero hindi normal na paa. Malalaki ang daliri, at parang may matutulis na kuko. Diyos ko, ano yan? Pabulong ni Jobert. Chapter three, Ang Mga Anino. Habang naglalakad, napansin nila na tila may mga aninong sumusunod sa kanila sa gilid-gilid ng daan.
Mabilis, at laging nasa dulo ng liwanag ng kanilang flashlight. Tang ina pre, iwan na natin ta, sigaw ni Emil, nanginginig ang boses. Hindi, konti na lang. Sayang ang vlog. Pilit ni Marvin, bagamat ramdam na rin niya ang takot. Maya-maya, may nakita silang maliit na kubo sa gitna ng gubat. Madilim, pero may ilaw ng kandila sa loob. Chapter four, Ang Kubo at ang Sumpang Salubong. Lumapit sila. Bago pa sila makalapit sa pinto, bumukas ito ng dahan-dahan. Sa loob, may isang matandang babae na tila di tumatanda. Nakaitim, at ang mga matay mapupula. Hindi na kayo makakauwi. Tinawag ninyo ang mga anino. Kayo ang handog ngayong gabi. Bigla siyang nagbago ng anyo, ang mukha'y parang bulok na, ang mga kuko'y humaba, at ang balat niya'y tila nasusunog sa dilim. Tumakbo ang grupo, pero sa bawat sulok ng gubat, may mga aninong lumilitaw. Mga kaluluwang walang mukha, mga nilalang na ang katawan ay nagdurugo. Chapter lima, Ang Kultong Itim. Habang patuloy silang tumatakbo, narating nila ang isang clearing. Doon nakita nila ang kulto, nakapila, nakasuot ng itim na kapa, at umiiyak na parang gutom na hayop. Sa gitna nila, may altar na may ulo ng kambing, at bangkay ng mga taong nawawala. Huling nakita si Marvin at ang kanyang grupo na hinila papunta sa altar. Ang kamera'y natagpuan ng mga rescuer kinabukasan, basag, puno ng dugo, at may huling kuha ng isang nilalang na nakatingin sa lente, mapula ang mata, at ang bungangay parang butas na puno ng ngipin. Hanggang ngayon, tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, may mga naririnig na sigaw mula sa bundok Alawan. At kung minsan, may makikitang liwanag ng kamera na tila may nag-vlog pa rin, pero walang tao.